Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, ang siho po natin ay four months na po bukas. So simulang uh, noong thirty days po sila, hindi na po natin pinapatuka ng feeds. So malaking tipid po yung uh, nagawa natin mga kaduckers, dahil noong pinagala natin sila ay thirty days pa po sila. So sa ngayon, uh, mag four months na po. So mayroon tayong three months na na savings, hindi po tayo nakapagpatuka ng feeds dahil sa sobrang mahal ng feeds talaga mga kaduckers. So sa magsisimula ng mag-alaga ng itik, so ganito lang po yung gagawin natin. Pagka pagala natin ng isang buwan hanggang ngayon mga kaduckers, bali tatlong buwan po yung uh, nasave natin na wala tayong gastos na feeds, kasi ang feeds po dito ay two thousand four hundred ang isang sako. Ipalagay na lang natin two thousand mga kaduckers. So i-times natin yan sa thirty days. So magkano ang ating gastos sa isang buwan? Ang minimum dyan, more or less sixty thousand. So i-times natin sa three months na wala tayong gastos, nakatipid tayo ng one hundred eighty thousand mga kaduckers. Sa mga magsisimula ng mag-alaga ng itik na wala gaanong pera, so ganito lang po ang gagawin ninyo. Ipapagala lang muna natin sila mga kaduckers hanggang sa lumaki. So ganyan ang diskarte natin dahil hindi po tayo mayaman. Kapag mag-alaga tayo ng itik, kailangan uh, may pera talaga na nakalaan dyan mga kaduckers kung gusto ninyong mag-alaga ng itik na poultry style. Kapag wala, ipagala lang muna natin mga kaduckers at mag-itlog na sila kahit fifty percent lang, doon na kayo mag-gamit uh, ng feeds kung uh, sabihin natin na ayaw ninyong magpastol ng ganito. So yung inyong gagawin, ikukulong nyo lang. So paitlogin muna ng fifty percent mga kaduckers.
Uh, mga kaduckers, uh, ipapagala muna natin yung ating mga alagang itik.
So sa ngayon ay nangingitlog na po sila ng uh, thirty-two na piraso. So wala tayong gasto dito mga kaduckers. Sa mga baguhan pa po mag-alaga ng itik, kung ayaw nyo magpastol ng ganito, uh, pagkatapos ng mangingitlog na sila ng fifty percent, so ikukulong nyo na mga kaduckers. Pakainin nyo na lang ng feeds kung uh, ayaw nyo magbantay. Pero dito sa akin, pinapastol ko talaga dahil wala akong gaanong uh, malaking pera na igastos dyan mga kaduckers.
So mga kaduckers, nag-iipon pa po tayo dahil magpalabas naman tayo ng siho kapag makapera na po tayo ulit. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel.